Hi guys! Another day, another video. For today's video guys is, ano, magki-create talaga ako palagi sa inyo ng maraming video about it sa Bigo Live App. Kasi kahit na, ang dami ko ng video talaga dito kahit papano. Anyways, i-update ko na lang din kayo kasi may nag-apply na naman kahapon, marami sila. Actually, ganito yung mga tanong nila. Paano daw makita yung, ano, yung Bigo I D nila? Ang puro mali sila, puro mali. Ang binibigay nila mismong I D card. I D card, mismong PhilHealth I D nila, mismong N B I, driver license I D nila. Hindi po ganun. Wait, may tinga ako. <laughs> So, ayan, wala na, di ba? <laughs> So, ito guys, ito, papakita ko na lang sa inyo yung, um, kung, yung itong comment muna, ito muna, puro ganito. Ito, tinakpan ko na lang din yung ano niya, yung name niya, syempre. Sabi ko kasi is, pasend po ng I D back to back. Tapos, age, location mo. Tapos, yung binigay sa akin is ito, tapos ito yung Bigo I D na binigay niya, tapos mali pa rin. Tapos, ito, sinend, nag-send pa rin siya kahit sinabi ko na I D po, Bigo I D, hindi po I D pasend, hindi Bigo I D. So, ang nilagay niya kasi, hindi dito kasi sa profile na to makikita yung Bigo I D. Ito naman, nag-send naman siya ng I D mismo, driver license I D ata to. Guys, hindi ganito guys mag-send ng Bigo I D at hindi rin dyan ganyan makikita yung Bigo I D. Yung sinend niya sa akin, ito lang. Ito yung una niyang sinend. Hindi kasi dyan makikita yung Bigo I D. I-click nyo tong mismong profile nyo para lumabas yung Bigo I D. Ayan ang Bigo I D. Ayan o, nasa under ng name. Kunyari ako, Jenny Olimba. Nandito lang siya. Ayan o, I D. Ayan guys, ayan yung I D. Yan makikita guys sa profile. I-click nyo yung profile nyo. Kasi guys, alam nyo ba, importanteng importante na makuha namin mga agency manager, kung saang agency man kayo mag-a-apply, importante, importante sa amin na ibigay nyo sa amin yung Bigo I D nyo kasi i-encode namin kasi yan. Hindi po namin mai-encode yung mga mismong I D nyo, driver license o anong I D pa man yung isa-send nyo. Palagi nyo tandaan, pag Bigo I D yung, isa, yung hinihingi sa inyo, Bigo I D ang ibibigay nyo, hindi po driver license, S S S o PhilHealth card, ganyan. Okay? Ka ng about sa Bigo I D, itopic na lang din natin lahat ng ano yung mga Bigo I D, okay? Paano po gumawa ng Bigo I D? Paano magkaroon ng Bigo I D? Ito yung mga common na tinatanong ha. Paano magkaroon? Kailangan nyo pong i-download si mismong Bigo Live App. Pag naka-create na kayo ng account, saka pa lang kayo magkakaroon ng Bigo I D. Okay, paano magkaroon ng Bigo I D? Mag-create ng account. I-download nyo yung Bigo Live App, mag-create ng account. Paano naman ano, bakit hindi ko na mabago yung Bigo I D ko? Guys, sa Bigo Live App, once mo lang na, na, na pwedeng i-free, ibaguhin yung Bigo I D mo, okay? Once lang siya pwedeng baguhin. Kung may magtatanong pa rin dito, eh ma'am, paano yan? Gusto kong baguhin yung Bigo I D ko. Tapos, ano yung gagawin ko para baguhin? Okay, maghahanap naman kayo ng S B I P points. Maghanap kayo ng mga ano, S B I Ps na kakilala nyo. May points kasi sila, may kakayahan sila to, ano, to change your Bigo I D. Ganun yun ha. Okay, alam nyo na kung Saan makikita yung Bigo I D? Paano magkaroon ng Bigo I D? Paano baguhin yung Bigo I D? At ilang beses lang siya pwedeng baguhin. Kung ako, kung, kung new user ako ng Bigo Live app, as in bagong user talaga ako, once lang talaga siya libre, ganun. Pero kung gusto mong baguhin, maghanap ka ng S B I P points or sinong kakilala mo or magpa-S B I P ka, ganun. Kasi para may ano ka, may, may ano ka, pwede mong ibaguhin yung Bigo I D mo. Ganun yung ano, ito kasi gusto ko talaga to gawa ng content yung about sa Bigo, Bigo I D na yan ha. Kaya kung kayo, kung wala kayong, ayaw nyong gumastos, <laughs> pag-isipan nyo mabuti yung Bigo I D nyo. <laughs> At saka huwag nyo pahirapan masyadong mahaba yung Bigo I D nyo. Mas maiksi, mas, mas okay para mabilis kayong matandaan ng mga tao, ganun. Kasi syempre, mga viewers, ang haba naman ng Bigo I D nun. Tapos, once na magkamali ka lang ng isa nun, hindi na ma- mahahanap, ganyan. Kaya kung ako sa inyo, ano, related naman sana sa inyo <laughs> yung mga Bigo I D nyo. Kasi mostly na nag-a-apply dito, yung Bigo I D nila, Devil, Monster. Alam mo yung mga ganyan. <laughs> Ewan ko ba't mga ganyan-ganyan. Bigyan nyo naman ng ano, ng, ewan ko lang ha, para sa akin lang to ha. Mas maganda kasi kapag ano, pag mabilis matandaan ng isang supporter or spender or gifter, yung mga Bigo I D nyo, mas, pa, paano pag hindi kayo na-follow, diba? Ganun lang siya. At saka speaking of Bigo I D, palagi nyo sasabihin niya during live, ganyan, may tips pa ako sa inyo. During live, i-follow, i-follow nila kayo during live kasi guys, pag, pag nalaman nila during live yung Bigo I D mo, syempre pwede ka nilang puntahan sa ano mo, sa live mo, if pa-follow ka ng account mo, ganyan. At saka last tips, dapat masipag kayong mag-live. Mami pera nyo, ayun lang, bye-bye, follow for more. And comment down below sa mga gusto pong magtanong about sa Bigo Live app kasi alam niyo naman, kung followers ko kayo, lagi ako nagko-content about sa Bigo para marami tayong malaman ba. And be updated. Ayun lang, bye! Hi guys! Bago mo tapusin ang aking video, meron lang ako i-share sa'yo. Baka wala kang work, naghahanap ka ng work, mapa part-time, full-time, nasa bahay lang, katulad ko. Guys, ako kumikita ako sa Bigo Live app nang nasa bahay lang. I have three kids at nagagampanan ko yan sa pamamagitan ng uh, pagbibigo ko. Kasi alam nyo ba, itong life-changing opportunity na sinasabi ko sa inyo is hindi ko lang siya kinikip, hindi ko lang yan pinapansarili ko lang ba, ganyan. Kaya bago mo tapusin tong video ko na to, is makinig ka muna. Baka ito na ang inaantay mo talaga. Nakaperahan! Itong sinasabi ko sa inyo guys is Bigo Live App. Yung Bigo Live App is dina-download lang to sa iOS, mapa iOS o Android man yan. Okay? So, libre lang mag-apply. Kasi, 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 <laughs> kasi kailangan dito guys ng agency kung gusto nyong kumita talaga. Okay? So, agency manager ako ng Good Deeds Agency. Yan, yan ang aking agency. At ito naman ang Bigo I D ko, Jenny twenty-four. Wait, there's more.
Pwede kayong kumita ng five to six digit. At eto pa guys, pwede nyo tong gawin full-time and par-, part-time, okay? So, sinasabi ko lang to dito sa aking mga video o itong video na to mismo is baka kasi makatulong ako sa inyo hanap buhay at mga gusto pang kumita na di na ninyo kailangan bumiyahe, nasa bahay lang. Pwede nyong gawin to habang nagbabakasyon kayo. Pwede nyong gawin to kung nasa work kayo, ganyan. Kasi alam nyo ba, hawak nyo lang yung oras nyo. Kasi dito sa Bigo Live App guys, is kayo mamimili kung magkano yung sasahurin nyo. In short, magpapakota kayo dito ng, ng ganto ha, ng beans. Nakita nyo yung beans na yan. Ganyan, mag-iipon lang kayo ng beans na yan at may kota na tinatawag dito. Mas masipag ka, mas malaki yung sahod mo. O M G, baka ikaw nang sumunod na maging host ko na kumikita po dito ng ganto kalaki. Isipin mo ha, pwede kang kumita ng ganto kalaki sa pagbibigo lang. Pwede kang kumanta, pwede kang sumayaw, pwede kang magchika-chika like me. <laughs> Kaya sa mga walang talent dyan, sa may mga talent, huwag kayong mag-alala kasi pareho-pareho tayo dito. <laughs> Medyo kulang-kulang, konting-konti lang yung talent, okay? And sa mga nagtatanong kung sa babae lang ba daw to pwe-, pwede, is no. All gender po ang Bigo Live App, okay? And eighteen years old pataas lang, cellphone lang yung kailangan at wifi. Yun lang kailangan. At wait, paano nga pala makuha yung sahod mo? GCash lang or A T M, okay? So, ganyan lang kadali, okay? Ganun lang ang kailangan, yun lang din ang kailangan namin para makapasok ka sa isang agency or kahit sa agency or sa agency ko. Kung papasok ka dito sa Good Deeds Agency, i-provide mo lang yung mga yan para pasok ka na kagad. Kung meron ka niyan, wala na, be. Apply ngayon, hired ngayon, start ngayon. Yan ang goal namin kung meron ka ng mga yan, okay? Kaya anong gagawin? I-download natin si Bigo Live App kung interesado ka ng mag-Bigo, okay? Huwag ka mag-alala, be. Tuturuan kita. Malaki ang sahod dito. Subukan mo lang, wala namang mawawala. Sige na nga, bye-bye. Thank you for watching!